Ano nga ba ang mga aabangan natin sa Season 3 ng Squid Game? Well, this time, jumping rope lang pala yung laro nila. <laughs> Akala ko pa naman komplikado eh. Kung ako yung player, sana individual ito, pero kung as a group, nako, yari kayo dyan. Sa tingin ko, mali yung theory ng iba na VIP nga tong matandang to kasi sa itsura pa lang niya nung nakita nga niya yung jumping rope na game, napasabi na lang siya ng, "Aray ko po." <laughs> Sobrang excited ako makita kung ano yung twist and issue ng game na to kasi for me, ano bang mahirap sa tatalon ka, di ba? <laughs> And seeing the look on their face, panigurado, hindi lang ganun kadali yung game na to. From the trailer, we could also see na merong shot si frontman na mangiyak-ngiyak nga siya, so it's either binabalikan nga niya yung nakaraan nga niya nung naglalaro pa nga lang siya, or nakukonsensya siya or baka naiiyak nga siya habang pinapanood niyang nahihirapan yung ilang players na naging kaibigan din naman niya in some way. Malay mo baka nagkapuso si frontman tapos siya yung tutulong sa kanila sa dulo. Wow! Isang scene din na pinakita na nagtanggal nga ng maskara si frontman, so dito feeling ko baka pinakita niya na yung totoong identity niya kay Gihun. Excited na rin ako makita yung kulto nitong babaeng lukaret. <laughs> Kasi kung yung iba, aabangan mo kung makakaligtas, yung grupo nila, aabangan mo kung matetegi na. <laughs> Kahit si Gihun hindi na nakapagtimpe doon sa pangta-trash talk niya eh. Ako curious din talaga ako dito sa may game na to na para siyang maze na meron ngang star-star doon sa may paligid. Kasi yung hula ko dito nung una parang tago-taguan, pero para kasi siyang group game eh, so hindi ko na alam. Pwede pa rin naman tago-taguan pero as a group. <laughs> I think important tong game na to for the final season kasi dito pinakamaraming shot na may mga pinakitang takot na takot sila and parang gustong-gusto talaga nila makasurvive. Tapos dito may pinakitang meron siya makakasuntukan and I'm rooting for her kahit sino pa yung kalaban niya. Pinakita rin ditong botohan, so I'm not sure kung binalik lang ba nila tong shot na to or literal na meron silang botohan ulit. Feeling ko baka magkabotohan ulit pagkatapos nga ibalik si Gihun, and since ubos na nga yung mga X, mananalo rin talaga yung O, so magtutuloy-tuloy lang talaga yung laro. May mga pinakita din silang mga naka-blurred yung mukha, siguro it's either to censor lang yung mga dugo or merong important na mga characters na matitegi doon sa may jumping rope na game. Eto dito, feeling ko maiiyak ako dito kasi merong shot dito na parang umiiyak nga yung nanay. So malaki yung tsansa na yung anak niya, hula ko nga, parehas din silang matetegi sa may dulo eh. Like yung nanay niya, isa-sacrifice yung buhay niya para sa anak niya. Tapos yung anak naman, since wala na nga yung nanay niya, dito na nga niya isa-sacrifice yung sarili niya para sa iba pang mga players, para in that way, matetegi siya in an honorable way. Tapos, mariredeem pa niya yung sarili niya nung inabandona niya yung nanay niya doon sa carousel game. Doon naman sa babaeng buntis, for sure manganganak na siya this season, pero wala pa akong idea kung paano papasok sa story yung anak nga niya. Naku-curious din ako dito sa may larong to and sa parte ngang to na meron nga mga pinto na papunta nga doon sa malalim na lugar na feeling ko konektado nga to doon sa may hide and seek game nga nila. I also think na yung lalaking sundalo from the last season na tumakas, i-redeem niya yung sarili niya from this season, like meron siyang chansang makaligtas or makatakas, pero dahil nakukonsensya nga siya doon sa ginawa niya before, dito na nga niya isa-sacrifice yung sarili niya. I think this game with Amazing Stars, katumbas nito yung sa may Jolen and Bato from Season 1 kasi nga, doon yung pinakamaraming nategi eh. Medyo konti lang din yung appearance ng babaeng guard from this trailer, pero feeling ko, separate na kasi yung storyline niya. Like yung story niya is about survival and escape na nga lang dito sa may laro, kasama yung tatay ng batang may sakit. May mga nagsasabi din na kaya daw nakasuot na si Gihun sa may parte na to kasi nga daw isa na lang daw siya sa mga nakasurvive, na feeling ko hindi eh. Iniisip ko nga baka mangyari yung sa theory ko na before siya binalik doon sa may laro, dinala muna siya ni Frontman somewhere, like siguro nag-usap muna sila, or baka nga dito na nga inamin ni Frontman kung sino siya kay Gihun eh. Or siguro baka tama nga lang yung sinasabi ng iba na kaya siya nakasuot na nga lang dito kasi ito na yung on the way na siya papunta doon sa may final game. From the trailer, parang two games lang naman yung pinakita, like yung sa jumping rope nga and yung sa Star Maze something, and feeling ko yung final game, yun pa yung hindi pa talaga nila nare-reveal eh. Overall, maganda yung pagkakagawa ng trailer na meron siyang laman enough, pero at the same time, hindi masyadong magigets kung ano yung nangyayari. So ayan, again, ang title nito, Squid Game Season 3, and abangan natin to on June 27. And kayo ba, anong reaction niyo from the trailer? And meron ba kayong mga theories or everything? Comment nyo na lang. Thank you.